Alright mga amigos, breaking news po tayo. Hindi na raw po matutuloy ang sagupaang Canelo Alvarez at Terence Crawford ayon sa The Ring Magazine. Ito po't basahin natin yung mismong report. As sources advised The Ring that the anticipated super middleweight showdown between Saul Canelo Alvarez and Terence Crawford is now cancelled. Ang saklap po nito para kay Terence Crawford sapagkat ito po ang kanyang mega fight talaga. Dahil nitong mga nakaraang araw nga lamang napabalita na mayroon ng venue at mayroon ng exact date kung saan sinasabing sa Setyembre ang kanilang laban at gaganapin sa Allegiant Stadium sa Las Vegas. Bagamat hindi po nabanggit ng The Ring Magazine kung ano ang talagang dahilan kung bakit kanselado na ngayon ng Crawford versus Canelo, pero may ilang mga rumors po mula sa iba't ibang trusted source natin na ito daw po si Canelo Alvarez ay pinresyohan na naman ng napakataas ang kanyang sarili kung saan sa pananaw daw po ni kamahalang Turki Alalshikh ay hindi na makatarungan. Matatandaan sa mga ibang naiulat, eh humihingi ng one hundred fifty million dollars itong si Canelo Alvarez para labanan si Terence Crawford at two hundred million dollars naman kung lalabanan ni Canelo si David Benavidez. Nasasabi nating hindi makatarungan sapagkat mismo ang D A Z N at si Eddie Hearn sinabi na may mga laban din si Canelo noong pinopromote pa nila na hindi sila masyadong kumita o let's say mababa ang numbers. Ibig sabihin mga amigos, hindi naman po garantisadong kikita sila ng limpak-limpak kapag si Canelo ang lumaban. Siyempre kung minsan nakadepende rin po sa laki ng kinikita ng isang laban kung sino yung makakalaban ni Canelo. Kumbaga parang sila Gervonta Tank Davis, kung si Tank Davis lalabanan lang si Hector Luis Garcia o Lamont Roach, eh mapalad ng maka two hundred fifty thousand pay-per-view yan. Pero nung labanan nga po ni Tank Davis si Ryan Garcia na isa ring popular na boksingero, eh pumalo po ng one point two million dollars ang kanilang pay-per-view. Pero sa mga boksingerong hindi naman pay-per-view star tulad nila Benavidez at Crawford, eh mukhang malulugi na talaga kung two hundred million dollars pa rin ang hihingiin na bayad ni Canelo. Sa iba pang balita, ayon mismo sa trainer na si Robert Garcia, unification fight sa pagitan ni na W B A World Super Flyweight Champion Fernando Puma Martinez at W B C World Super Flyweight Champion Jesse Bam Rodriguez posibleng maikasa ngayong darating na Mayo. Sa ngayon, ongoing pa po ang negosasyon sa magkabilang kampo kaya wala pa po masyadong impormasyon na nailalabas. Ayon po yan sa mismong report ni Eli Seckbach ng E S News.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.